Red.
Alas.
Ngano nadungagan man ang kay Siron kay
Ikaw ta. Ta, ikaw ta.
Ni uno man siya kaya man ko ino
Black.
Yung unong player, tita.
uno. Ika ate.
ning uno siya?
Yung unong player. Wala man siya nakauno.
Di,
Mamaya ako nabawaan yung pag mauno ka.
ay, kailangan di ay.
Seven red.
Eh, unsa di ay wala ko ka-gets.
Seven, seven blue man, tita.
Kailangan mabtik din ka.
Seven blue.
Dili ba ikaw ba ning uno di ikaw
Red man dapat ang
Ah,
wala pa man kay uno.
mag-player.
okay, okay. Seven,
Uno na lang niya, isa
Ikaw ma.
seven,
na lang iya ha.
Ma, ikaw ma.
seven blue.
Unya si murag imo siyang gi-overtikan og uno.
O, plus ikaw na. Ano kay
Imo
May plus ka.
plus?
siyang gi-overtikan.
Plus ka.
Wala siya nakaing uno, ako nakaingon.
Ikaw ang ning-ingon para sa iyaha.
Bawal ba plus? Okay, plus one.
Plus two, plus two sa'yo.
Ay, ikaw ang ning-ingon para sa iyaha?
Ikaw ta, may plus ka ta.
Plus ka.
Paunhan ay day nag-uno?
Oh, gani daw.
Four.
Four. Salamat.
Ikaw ma.
Unahan ganyan, tita.
Unsa naman?
Kaya dapat maging ano ka, focus ka sa card mo.
Ako na?
Focus ka rin dito.
Mm.
Focus ka sa card mo. Ito na yung focus mo.
Ako na ko. Hindi, uy, tignan niyo yung ginagawa ko kung tama ba to.
Tapos kailangan man pud imong bantayan imong kauban nga mauno.
Bantayan. Kaya pwede.
Ono, ono, han.
Maganda.
Ono ha.
<laughs> Tingnan na. Nag-isip sa tita.
Gayo dyan na makatugan.
Uno uno.
Ikaw, Zay. Red.
Ay, ay, di plus two man sa'yo ron kay...
Ay, sana meron.
So,
Ay pag din kuan pag binantayon sa ron unsa man pud ka sa ron?
ikaw, tita.
Kasi last.
Naka-red, Zay. Pwede mo ibutang.
Red.
Oh.
Oh, oh reverse.
Reverse ikaw ma.
O, dos, wala na.
Plus two ka, tita. Naka-plus.
O, dos, wala na.
Oo, kayo.
Hoy, plus two to siya nga wa man siya niingon og uno.
Tita?
Plus two si mama nimo wala siya ingon og uno.
Asa?
Naging mo siya kanina. Ikaw, naka-plus, Zay.
Dalawa.
Wala, plus eight.
Wala.
Ay, plus six.
Ha?
Hindi ko yun. <laughs> Kung nag-plus one four niya mo, tita. Four, six.
Duha na na nabilin.
Ako ni matabangan pahit kanina.
Doon na sila maglaban, tita.
Ah, ba.
Tatlo, ako pa doon sa Masay.
Taga niya.
Ay, sa ay, ayaw ko
Ayaw, para makunin sila ba?
Ay, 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 patudlo ayaw sa daily.
Samok.
Ay, ikaw, tita.
Samukan man kay samukan mo ba dali
Asa naman ang last?
Anong
kay
Kasi color.
yellow?
samukan.
Anong kulay?
Ah, ikaw mo dili man gud ka magbinantayon si Ron.
Ah!
Ibantay pud na imong braha uy.
Red lang gyud ako.
Red. Red daw, Zay.
Saan?
Naka-red.
Oh, red daw.
Saan red?
Labay ang red.
Ha?
Ilabay ang red.
Naka same na color diha.
Hotdog.
Mm.
Same na color. Na wala.
Naa pero nangalahi man number no.
Ay, sige. Oh, sige. Ikaw, tita. Red. Five na blue.
Five pod.
Five blue.
Eh di reverse eh. Eh joke lang.
Ayaw.
Pwede, pwede, pwede reverse. Tapos ikaw na pod. Oh, ikaw na sad.
Ako na sad.
Oh, nine.
O, X na pod.
Oh, ikaw na sad.
Tapos <laughs>
Wala na po, tita.
Nine. Nine, nine.
Hanggang maubos na yung barahan mo.
Number one.
Oh, one dito na yel
Hala.
Ay, ay, ana on day na.
na ano red.
One red.
No.
Patay na ka sa ron.
Ano ako mapatay?
<laughs> Oh.
One red.
Hello, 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 hello. Oh, one na yellow.
Tama ta tama. Oh, okay, good.
Oh, <laughs> ikaw, tita.
Hala, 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 hala.
Ah, luray, mali. Asa ko gilabay, uy.
Hala, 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 hala.
Asa na?
Naman siya color red.
Six na.
Six na yellow.
Patay murag naa juy ma sampulan sa pulbos ron ba?
Ayaw ka pala ka kaya. Di, di, di mo ko mamuti.
Sige, six, six na iya.
<laughs> Six, six, six na yellow, zero.
Asa man ang lasa na iya?
Ala, ako pa naipit.
Wala, bali. Asa ko gilabay, uy.
Mali ako naipit.
Ikaw, tita, six na yellow.
Na, nabuang naman ko.
Uy, si... Siron man nagulog nitong six.
Hindi man ako nagulog anak.
Kaya kanina si
Ay, nagulog na siya.
Oh, three.
Wala gyapon.
Oy, haya-haya oy.
Uy, three na rin, tita.
Three na red.
Red ang imong kuan, blue. Blue lang siguro.
Okay, black.
Ala, gi-block.
Uy, gi-block niyo.
Ikaw, tita. Ikaw ulit.
Red three.
Red three daw sa'yo.
Oh my goodness. Ala, blue na.
Ay, blue man day mo asa, ay blue ang tawag ni pababaw ng ganyan.
Wala. Tyron. Uno. <laughs>
<laughs> Wala eh.
Wala.
Aptik unta ganin
Uy, nine. Nine na yun, oh, blue.
Nine red.
Oh.
Ito, tita. Blue.
Wala na.
Wala naman na.
<laughs>
Pulbo si tita.
Unya, iya mo po.
Di mo ko, di mo ko sa mamuti ba? Eh.
Sayang nga, oy.
Ay.
Ako man ang binigay
Try lang yung try mamaya.
Okay, daog na si Tita Patricia Pildi si Siron.
Sam...
Huy!
Isa lang ka ni tita.
Uy, dali diri Siron. Eh, pag tinikas, amawa ka.
Isa lang ka ni tita. Isa lang.
Kasi sa aping po.
Isa lang po.
Bulbos
Magwapa sa na, magwapa sa na ba?
Ikaw na nga pulbos ko yun.
Magwapa sa na.
<laughs> Isang daan lang.
Bi ako.
Picture, picture, picture.
Expect na ako. Ang expect na ako mapildi si mama dito ba?
Picture and picture.
O gani.
<laughs> Ang expect dito ko.
Itabangan man ninyo good.
Oh.
Ay, wala, wala na tabangan ay.
Dali, may kupol boss.
Ah, ako na nagkuha sa inyo mo eh.
Well.
Daghan pa lang ninyo.
<laughs>
Unsa man na, uy?
Ah.
Walay challenge.
One, two, three, four, five.
Picture, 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 picture.
Picture, picture. Dali, Siron. Ato bang?
Picture.
Defeated!
One, two, three, smile.
Mga talunan.
Sige nga.
Okay, game. Isa pa.